Umiikot ngayon sa social media ang balitang hinamon umano ni Jose Manalo si Anjo Yllana ng suntukan. Ayon sa mga post, nag-ugat umano ang alitan matapos isiwalat ni Jose ang isyu ng pang-aagaw ng dating kasintahan ni Anjo na si Mergene. Dahil dito, tila naubusan na raw ng pasensya si Jose at hindi na napigilan ang kanyang emosyon. Bukod dito, lumabas din umano sa kanyang pagsisiwalat ang pangalan nina Allan K at Tito Sen, na ayon sa mga kumakalat na post ay matagal nang nakakaalam ng isyu ngunit nanatiling tahimik. Maraming netizen ang nagkomento at nagsabing nagulat sila sa mga rebelasyong ito, lalo na't magkakasama ang apat sa iisang programa noon.
Sabihin ko na sa inyo, isa sa pinakamasamang ugali dyan sa Eat Bulaga, si Jose Manalo. Opo. Pag wala si Bossing dyan, napakayabang niyang taong yan. Ilang beses ko nang gusto sapakin yan eh. Eh, siyempre, nagtatrabaho tayo. Cool, cool. Napakayabang niya. Tsaka may atraso sa akin yan. Yang si Jose Manalo. Ito na, for the first time, at aaminin ko sa inyo, nung ako po ay hiwalay sa aking asawa, nagkaroon po ako ng girlfriend at minahal ko naman siya. Sa katunayan eh, nag-live-in kami ng almost 1 year. Hindi naman maiwasan na nagkatampuhan, yan. Nagkakaroon kayo ng LQ. O, yung girlfriend kong yan ay dancer ng Eat Bulaga. Kasi gusto ko yung mababait, gusto ko yung hindi mayaman, gusto ko yung masipag, yan. Yan naging girlfriend ko yan. Mamaya re-reveal ko yung pangalan. Ay minsan nag-LQ kami, ay nagsumbong sa akin yung girlfriend ko. Sabi sa akin na kasi medyo parang umiiyak siya nun eh. Pinagalitan daw siya ni Jose Manalo. Ang sabing ganon, bakit ka kumakabit sa may asawa? May asawa na yun. Hiwalay mo yan si Anjo, may asawa na yan. Eh, di, hiwalay na nga ako, di ba? Pero sinabi ni Jose Manalo dun sa babae, hiwalay mo na yan. May asawa na yan, pinagalitan. So, medyo nag-iiyak yung girlfriend ko. So, ang ending, nung medyo naghiwalay kami, ang ending, eh, itong Jose Manalo, eh, inahas pala ako. Kaya pala niya ginawa yon. Oo, ngayon asawa na niya, si Mergene Maranan. Yan. Girlfriend ko yan, isang taon. Ano kami niyan, okay kami niyan, wala kaming problema masyado niyan. Ang ano ko lang, ahas talaga tong Jose Manalong to eh. Biro mo. Kaya yan si Jose Manalo, Napakawalang iyang tao yan dyan. Isa yan sa sindikato na laging bumubulong kung sinong sisiraan at sinong tatanggalin. At ako, malamang tinirabaho niya na siniraan ako ng siniraan. Bakit? Eh siyempre, di hamak naman na mas may itsura naman ako kaysa sa kanya. Eh sa kanta lang eh, si Anjo Yllana, mukhang may pagtingin. Oh, pinalitan. Malamang idea niya yan. Si Jose Manalo, mukhang may, ang layo, di ba? Ang pangit. Kasing pangit ng ano niya, ugali, tsaka at yan. Eh happy naman ako sa kanila kung happy sila na nagsasama sila at may mga anak na. Eh ito naman eh, past na to eh. Nakaraan na to. Eh, na ano na ako sa kanta. Natawa lang ako. Talagang ano eh, no? Yung papalitan pa yung kanta para lang maasar ako. Eh, hindi naman ako naasar.